Basta kayo, suportahan tayo, magmahalan tayo. Don't forget to share our live and don't forget to follow para more videos pa ang ipa-experience ko sa inyo. Wala man kayo dito sa aking tabi, sisiguraduhin ko itong ginagawa ko, mararamdaman nyo, kayo mismo ang makakaramdam at masasabi nyo, napakaganda ng pakiramdam. Diba? Mega love shout out everyone. We love you all. Ayan, nakikita nyo ba? Paikot yan dito sa Boracay. Ayan. Napakaganda. So tips lang dito. Ayan, paikot yan, diba? Hindi pala naka-video kanina. Mega love shout out. Ayan. Ayan, nagpapa-parasailing po si DJ Cabo. Ayan, nandito po sa Kalawakan si DJ Cabo at nakikita yung Boracay paikot. Ayan. Pakita ko po sa inyo with Mama Jam. Ayan, diba? Napakasarap na experience dito. Kaya lahat po ng katiktorista natin, lahat po ng kakilala natin, followers, subscribers natin, ayan, subukan nyo na po mag parasailing kasi napakasarap lang po sa pakiramdam. Parang tanggal talaga lahat ng takot mo dito. Kailangan mong paglabanan yung takot na nararamdaman mo. Diba? Napakaganda, napakasarap sa pakiramdam. Isang napakagandang experience. Ayan. Ayan, paikot po tayo. Paikot po to sa Boracay. Ayan, ayan. Inuuga-uga na po si DJ Capo. Ayan, diba? Napakasarap sa pakiramdam. Ayan, para po sa inyong lahat, lalaban si DJ Capo. Sobrang mahangin dito. Ganito pala ang pakiramdam. Pag isa kang saranggola, umiiyak ka.
Ay, stop mo muna sandali.
Lord.
Ay, stop mo muna sandali. Dali nga.